Magandang araw sa inyo lahat mga ka-agri. Muli na naman tayo nagkasama-sama upang mas tuklasin pa ang isang subsektor ng agrikultura, ang panggugubat. Samahan ninyong muli ang AgriSquad upang magbigay ng mas malalim pang mga impormasyon patungkol sa agrikultura. Ito ang Agrikulsuri, ang pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Pero bago natin talakayin ang subsektor ng agrikultura ng panggugubat, alamin muna natin ang kahulugan ng sektor ng agrikultura.
Ang sektor ng agrikultura ay isa sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya sa isang bansa, tulad ng Pilipinas. Na isang agricultural country, nakapaloob sa sektor ng agrikultura ang pagsasaka, pangalaga ng hayop, pangingisda at paggugubat. Na ating tatalakayin ang paggugubat.
Samahan niyo kami at talakayin natin ang subsektor ng agrikultura na panggugubat. Tara na! Panggugubat ay isang pangunahing ekonomiyang gawain ng sektor ng agrikultura. Ang paggugubat din ang mahalagang pinagkukunan ng plywood, tabla, troso at veneer. Pinagkikitaan din ng ang ratan, nipa, anahaw at kawayan.
Ito ay may iba't ibang uri ng base at layunin, paraan at saklaw.
Sama-sama nating puntahan ang isa sa lugar kung saan ang mga puno ay pinangangalagaan.
Andito tayo sa isa sa Marinduque Wildlife Rescue Center kung saan kapansin-pansin ang malalaking puno. Pasukin natin at mas lalo pa natin itong pag-aralan.
Ang lugar na ito ay isang halimbawa ng paggugubat sa kalikasan na tumutukoy sa layuning protektahan, paunlarin at pangalagaan ang kalikasan.
Ikalawang uri nito ay ang paggugubat sa agrikultura, kung saan ito ay naglalayong palakihin ang produksyon ng mga pananim at hayop sa agrikultura.
Halimbawa ito ay ang pagtatanim ng pananim, pag-aalaga ng hayop at pag- pagpapalago ng mga gulay.
Panghuli ay paggugubat sa urban na tumutukoy sa gawain o aktibidad na layong paunlarin at pagandahin ang mga lungsod at komunidad na urban.
Go ayo.
Halimbawa ng panggugubat sa urban ay ang pagtatanim ng puno sa lansangan, green roofs at vertical gardens at maging ang community planting. Napakalawak ng subsektor ng agrikultura. Kung ating tutuusin, marami din itong layunin. Ngayon ay atin naman alamin ang epekto nito sa tao. Ngayon ay pakinggan natin ang panayam ni Jana Romasanta sa isa sa mga nangangalaga ng kagubatan.
Ano ang pangalan?
Ako po si Elpidio Romasanta.
Ilang taong gulang?
Ako po ay limampu't siyam na taong gulang na.
Para sa iyo, mabuti ba o masama ang epekto ng panggugubat? Bakit mo nasabi?
Masama ang epekto ng gugubat kung ikaw ay magpuputol ng kahoy.
Bakit mo ito nasabi?
Sapagkat ang pagputol ng kahoy ay bawal
Bakit mahalaga ang ating panggugubat sa iyo?
dahil ang kagubatan ay, ay siyang nagpipigil ng baha sa ating lugar.
Ano ang ginagawa mo bilang tagapangalaga ng kagubatan?
Siyempre, nag-iikot, nagtitingin ng kagubatan kung mayroong nagkakaingin.
Okay, mama.
Ayos pala.
Ang panggugubat ay may iba't ibang epekto sa kalusugan, kapaligiran at ekonomiya. Halina at ating ito isa-isahing tukuyin.
Base sa aming pananaliksik, ang epekto ng panggugubat sa kalusugan ay ang pagkakaroon ng sakit. Ito ay dahil sa mga hayop na maaaring nakatira dito na magdudulot ng mga virus. Ikalawang epekto ng paggugubat sa kalusugan ay ang polusyon sa hangin. Dahil ito sa mga makina na gumagawa ng troso o nagpapantay sa mga kahoy upang ibenta sa mga produkto. Ibenta sa
Ang mga problema sa ekonomiya. Panguna, ang kawalan ng trabaho.
Pangalawa, pagkakaroon ng problema sa ekonomiya.
Ang paggugubat ay magkakaroon ng epekto sa ekonomiya sa tulad ng kawalan ng trabaho. Kung ang kagubatan ay mauubos, mawawalan ng trabaho ang mga taong umaasa rito. Ikalawa, ang pagkakaroon ng problema sa ekonomiya tulad ng malakihang gastos upang magawa ang mga produkto na gawa sa mga kahoy.
Problema sa kapaligiran. Una, kawalan ng tirahan ng hayop. Pangalawa, problema sa klima.
Nagiging problema ng tao ang kawalan ng tirahan ng hayop dahil ang ilang mga wild na hayop tulad ng ahas ay nakatira dito. Kung sakali mawawalan ng kagubatan, maaari ang mga ahas ay magpakalat-kalat sa kalsada. Dalawa, pagkakaroon ng pagbabago sa klima. Ang pagpuputol ng puno ay nagiging dahilan upang mas uminit ang daigdig dahil wala na sumasalo sa U V rays ng araw.
Ngayon naman, alamin natin paano naman natin papahalagahan ang kagubatan. Isa sa paraan kung paano natin papahalagahan ang ating kagubatan ay ang patuloy na pagtatanim ng puno. Dahil ang pagtatanim ng puno ay malaking tulong na sa ating kapaligiran.
Bigyan nga na eh.
Ikalawa, ang pag-iwas sa pagputol nito. Ang pag-iwas sa pagputol ng mga punong kahoy sa kagubatan ay malaking tulong na sa ating kalikasan upang hindi uminit ang daigdig.
Wala, hindi, hindi ako lang.
At ikatlo, mapapahalagahan natin ang kagubatan kung gagamitin natin ito sa tamang paraan. Huwag nating abusuhin. Hindi porket marami pa ang mga nakatayong puno, ang ibig sabihin nito ay magtatagal ito ng panghabang buhay. Kung patuloy natin itong puputulin araw-araw, maaaring mawala na tayo ng puno sa mga hinaharap. Kaya ito ang ating mga paraan para ito ay pahalagahan. Atin sanang tratuhin ang kalikasan na parang tao din lamang.
Ang bigat naman pala nun.
Muli, kami ang AgriSquad at ito ang Agriculture.
Kami ang Agri Squad. Agrikultura.